Sobrang natakot ng husto si Naoya Inoue sa ginawa ng Pinoy boxer na ito na alaga ni Manny Pacquiao at tropa ni Quadro Alas John Riel Casimero. Ang boksingero na papalit sa husay ni Quadro Alas John Riel Casimero, hinakot ang lahat ng titulo na kampyonato. Bata ni Manny Pacquiao sa welterweight division ang ating pambato. Bukod kay Casimero ay may isang Pinoy pa na pwede rin ituring bilang road warrior. Iba't ibang bansa na sa mundo ang kanyang dinayo, mga laban na ipinanalo tulad ng Japan, Australia, China at Africa. Ilan lamang yan sa mga bansang pinasuko ng tinaguriang number 1 welterweight boxer ng Pilipinas. Sa pagpasok ng taong 2023, hindi pa ito natalo. Lahat panalo sa pamamagitan ng KO at hindi man lang umabot hanggang round 5 ang mga kalaban nito.
Subscribe.
Si Joe Marie Tangaro Noynay o mas kilala bilang Joe Noynay ay ang tinaguriang Joe Breaker ng Philippine Boxing. Nagmula siya sa bayan ng Bogo, lalawigan ng Cebu. Pero ngayon ay naninirahan na siya sa Parañaque City. Nagmula rin sa hirap ang ating boksingero at dahil sa boxing ay unti-unti ng kanyang buhay ay umasenso. Naiahon niya ang kanyang pamilya sa kahirapan dahil bata pa lamang pagbaboxing na ay kanyang pinagsumikapan. Elorde Boxing Promotion ang humubog sa kanya. Naging number 1 welterweight boxer ng Pilipinas ang ating bida. Literal na naging road warrior ang ating boksingero bukod kay Casimero. Dahil sa laban niya sa iba't ibang bansa, hinakot niya ang mga belt at titulo at kampyonato. Lumaban siya sa Japan para harapin ang isang undefeated na Hapon na boksingero. Kinatatakutan ito ng mga Pilipino dahil tatlong Pinoy na ang nabiktima nito sa pamamagitan ng KO. Pero pinasuko lang siya ng ating pambato. Sa Edion Arena, Osaka, Japan, haharapin ni Joy Noynay si Satoshi Shimizu para sa WBO Asia Pacific Super Featherweight title.
Hey!
At pagkatapos ng 6 na round ng kanilang bakbakan, hindi kinaya ng Hapon ang lakas ng ating kababayan, kaya ito sumuko sa kanilang laban. Matapos ang matagumpay na panalo sa Japan, dumayo naman ang ating pambato sa bansang Australia sa Newcastle International Center, Southwell, Australia. Muling dumayo ang ating bida. Haharapin niya rito si Liam Wilson, isang undefeated at number 1 boxer noon ng bansang Australia. Pero round number 5 lang pala ang itatagal niya sa ating bida.
Matapos ang panalo sa bansang Australia ay umakyat na sa welterweight division ang ating bida. Sunod-sunod ang kanyang panalo sa taong 2023 ay hindi siya natalo. Tinapos niya ang mga kalaban sa pamamagitan ng KO. Araw ng Sabado, June 17, taong 2023. Unang laban ni Joe Noynay sa taong ito ay ginanap sa Elorde Sport Complex, Parañaque City para sa bakanteng IBF Pan-Pacific welterweight title. At ang kanyang makakalaban, isang veteranong boksingero ng Indonesia, si Larry Siwo, ay may halimaw na kartada. 31 na panalo, 27 sa mga ito ay pinatulog niya sa ibabaw ng lona. Ngunit round 4 lang ang itatagal niya sa ating bida.
Giring, giring, kiri. Ah, bagus. Ya. Angkat, angkat, angkat. Ah, bagus. Dia masuk, angkat, Ler.
Ini mah.
Lu nggak bisa nabrak. Emi, ayo hook, ayo hook kiri. Semua aja, Ler. Tangan di atas. Lagi, lagi, Ler. Panjang, ah, lagi balik, tangannya atas. Kiri. Kepalanya hilang.
Makalipas ang ilang buwan, araw ng Sabado, October 7, taong 2023, sa Elorde Sport Complex, Parañaque City, magaganap ang laban para sa pwesto ng number 1 rankings ng Philippine Welterweight Division. Ang makakalaban ni Noynay ay isa ring Pinoy na si RJ Toquero ng Zamboanga del Norte. Ngunit katulad ng ibang natalo, round number 1 lang din ang itatagal nito sa ating pambato.
So yun po, Toquero versus Noynay, mga kaibigan.
First round pa lang. Ito po ang Team Agrabio YouTube channel and Facebook page. Ano talaga. So, oh, umaatake.
Araw uli ng Sabado, December 9, taong 2023 sa Elorde Sport Complex, Parañaque City. Makakalaban ng ating bida ang isang veteranong pambato ng bansang Indonesia. Si Ramadhan Weryo ay may 18 panalo, 16 sa pamamagitan ng KO. Pero tulad ng mga nauna, round number 1 lang din ang itatagal niya sa ating bida.
Joe Marie. Good. Good. Good shot. Up! Oh! Bagsak po yung round. Yeah, end of the round.
Si Joe Marie Noynay ay isa ring dekalibreng boksingero na bata ni Manny Pacquiao at kaibigan ni Quadro Alas Janrel Casimero. Isa rin sa maituturing na road warrior bukod kay Casimero dahil hinakot niya ang mga titulo at kampyonato sa iba't ibang sulok ng mundo. God bless everyone. Bye-bye!